So, mismo siya, si President Duterte, ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. At ito, sino ba yung nagdisenyo ng, anang mga policy na ito? Siya rin at nagkos ng pagpatay. Maging si Senator Duterte, Uh, senator uh, Bato ay dapat kasuhan. Bang! Uh, gigil na gigil kang kasuhan si Paolo Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami malilink. Kumusta na po yung conviction conviction mo sa kasong uh, child trafficking. Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong? mayon Yun May na ang tanong ko, pakisagot lang. Kasi ang ordinaryong tao nagtatalo, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila pag uh, yung mga ordinaryong tao, kulong okay. ka agad. Dapat lang kasuhan si dating Presidente Duterte at long overdue na ito. Pati, pati yung mga kasapakat niya at nagutos no, sa pagpatay sa war on drugs. Libo-libo ang pinapatay ni Duterte, pero wala pang napapanagot. Kaya kailangan talaga ng hustisya ng ating ano no, ng ating mga mamamayan. Uh, pat, uh, sinasabi natin dito na dapat ay yung kaso na ito ay matagal na, pati na rin, siguro. Mm -hmm. Senator Dela Rosa? Ang sagot ko dyan is conditional, no? Pa, uh, hybrid. Pwedeng yes, pwedeng no. Yes, in the sense na Nobody is above the law. Kapag mayroon siyang nagawang kasalanan, kasuhan natin. Pero kung wala naman siyang nagawang kasalanan, huwag mo siyang kasuhan base doon sa kaso ng ibang tao. Because guilt is personal. Huwag po natin ipaangkin kay Pangulong Duterte yung kasalanan ng ni Ninja cups. Kaya po, after three years, na tapos na sa pag Walang kaso. Meron ho naman kayo ngayong 15 seconds para mag-react po kay Senator De La Rosa. So, mismong siya, si President Duterte, ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. At ito, sino ba yung nagdisenyo ng, ng mga policy na ito? Siya rin. At nagkos ng pagpatay. Maging si Senator Duterte, uh, Senator uh, Bato ay dapat kasuhan. mam uh, Gigil na gigil kang kasuhan si Paolo Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami maliling. Kumusta na po yung conviction conviction mo sa kasong uh, child trafficking. Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong? Yun na, ang po. tanong ko, pakisagot lang. Kasi ang um, ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila pag uh, yung mga ordinaryong tao, kulong okay. ka agad. Um, kung ito po ay nasa kongreso, ay out of order ko po, po dahil wala siya sa tanong. No? Uh, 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 at, at, ang ginawa po natin na pag rescue Tama lang po yung ginawa ko na pagre-rescue sa mga teachers, sa mga bata na biktima ng mga harassment, intimidation at threat doon sa sinasabi ni Senator Bato na nakaso. So kung sino mang mga teachers gagawin yon no yung um, ipagtanggol at sagipin yung ati, yung ating mga teachers at mga estudyante so tingin ko po ay uh, walang mali doon sa ginawa po natin doon sa kaso Now, Senator De La rosa may pagkakataon ho kayo na magtanong o mag-react pa rin sa posisyon po ni Representative Castro. Fifteen ano, seconds po. Ano pong risk yun na pinagsasabi niya? Na yung mga parents ng mga bata mismo ay galit na galit sa kanya. Bakit? Ginamit niya ang mga kabataan para sa kanilang kapakanan. Walang, walang risk yun nangyari doon. In fact, convictado ang asa sa kaso eh. There was no risk Well, yung sinasabi naman po uh, ng na mga ng mga magulang na galit na galit sa akin. Ay ito ay gawa-gawa lang ito. Ito mga magulang na ito. So kung titignan natin yung mga magulang ng mga bata na talagang involved doon sa pag-aaral ng mga bata doon sa Lumad School ay talaga nanghihinayang sila doon sa pagsasara ng mga eskwelahan ng mga Lumad dahil alam naman natin, kulang talaga no, sa servisyong pang edukasyon ang mga lumad. So talagang sila ay hinayang na hinayang at sinisise ang gobyerno ng Duterte. Maraming salamat po kay Representative Castro at kay Senator Dela Rosa.